Hello mga kainday ko, yan isang mapagpalang gabi na naman po sa ating lahat. So ito na nga mga kainday ko ang part two ng aming paglilinis ng aking kasama kanina.
Yeah, yeah.
Dahil meron na akong nai-upload kaninang hapon. So ito na nga. Habang naglilinis nga kami mga kainday ko ay ang dami naming napulot na mga basura, kalakal at kung ano-ano pa. Kaya itinabi namin ito sa gilid at lilinisin na lang namin mamaya kapag tapos na kami maglinis. So ayan na nga, pinagpuputol na namin yung mga puno na nailagay na rin namin doon kanina sa may bakanting lote na pinagtatapunan ng mga pinagpuputol na mga puno dito. At niligpit na nga namin pa isa-isa mga kainday ko yung mga ibinagsak din namin ng mga tubo kasi nga ibabalik din namin yung kung saan namin kinuha, pero aayusin lang namin kasi ang pangit naman kung eh, basta-basta lang namin ilalagay, di ba? Naglinis pa kami, charis. <laughs> Kita nyo naman kanina mga kainday ko, yung ano, um, bakante na yan, talagang punong-puno yan ng mga puno. Talagang merong puno dyan na ang pangit-pangit tingnan. At sabi nga namin, ay putulin na lang namin, total, nakakasagabal rin naman sa daanan nila. At least kahit papano ay malinis tingnan. So ayan, di ba? Talagang nagtutulungan kami dalawa ng kasama ko at minsan nga may kanya-kanya kaming gawa. At hindi kami nagpapakialamanan ng kung ano-ano mga dadaputin at gagawin namin. O, di ba ang galing, charis. <laughs> Ilang araw na nga talagang pagod-pagod ang katawang lupa naming dalawa dahil nga sa sunod-sunod naming paglilinis simula pa nung Lunes. Kaya sabi ko nga sa kanya, tapusin na natin yung mga gagawin natin para naman bukas Friday ay makapagpahinga naman tayo kasi alam naman natin bilang isang nanay, pagdating ng weekends ay talagang laba day po talaga yan dahil syempre yung mga uniforms ng ating mga anak at ang ating mga asawa ay kailangan talaga natin yan labhan para naman sa pagdating ng weekdays ay meron naman silang magagamit. So yun na nga mga kainday ko, talagang todo, um, ayos kami dyan dahil minamadali na rin talaga namin matapos yan dahil nakikita nyo naman yung mga kalangitan ay medyo dumidilim na at nagbabadya. Sana nga pag umulan ng malakas ay tapos na kaming dalawa na magligpit magbalik ng mga kalat dito dahil meron pa talaga mga basura dyan sa gilid na kailangan pa namin isako. At inayos nga lang namin talaga yung mga bato-bato kasi nga para naman maganda siya tingnan at iangat namin yung mga lumang paso. So yung ibang paso nga dyan ay talagang barag-barag na, sana ay ibigay na lang sa amin para gawin namin kalakal. Charis! <laughs> Nagpaparinig. Nag-umpisa pala kami dyan, katirikan talaga ng araw, kaya grabe yung init at talagang tagaktak yung pawis namin dalawa kasi hindi mga magagaan yung binubuhat namin dyan, medyo mabigat talaga at yung mga paso dyan talaga puno-puno ng lupa. Ang gaganda pa naman ng paso nila kasi nga pahaba, ang sarap tamnan ng halaman. Pero syempre hindi naman sa amin kaya hindi namin papakialaman, aayusin na lang namin. Sabi ko nga sa kasama ko, lahat ng mga may dumadaan kapag nagtatanong sa amin, anong ginagawa nyo dyan, naglilinis kami. Lagi namin dinudugtong, baka meron kayong ipapalinis.
Game na game kami kasi para kasi sa amin, dagdag racket din yun, dagdag income din yun. Malaking bagay pangbiling ulam-ulam. Kasi talaga ngayon mga kainday ko, isang kainan yung two hundred pesos kasama bigas at saka ulam, talagang mauubos na talaga. Ay, eh, eh paano pa kaya eh, ang minimum natin ngayon ay six hundred ten. So ano pang ipang-uupa natin, ipangbabayad natin sa mga kautangan natin kung talagang lahat ay magagastos lang sa isang araw. Kaya kailangan natin gumawa ng paraan para may pangdagdag income o kaya may pangdagdag pagkain para sa atin, di ba? Kasi ang hirap naman yun, yung tipong yun at yun na yung aasahan natin. Baka mas lalo tayong mabaon sa utang o kaya talagang hindi natin maibigay yung mga ibang pangangailangan nating mga anak. Kawawa naman, di ba? Lalo na sa part ko talaga mga kainday ko, yung panganay kong anak, kung ano-ano na lang talaga sinasalihan noon. Ang dami niyang gastos at ang isang, um, yung baon niya, kailangan meron kang ipapabaon sa kanya, pangkain niya hanggang tanghalian. Kasi imbis na twelve twenty lang ang pasok niya, inaabot siya ngayon ng hanggang alas tres dahil sa training niya ngayon sa M T A. Pero para sa akin, sige, kakayanin namin dahil para naman yun sa pangarap niya. Kaya sige lang, go lang. Basta kaya nga lahat ng racket, lahat ng mga nagpapalinis talagang kinakarir namin nung kasama ko. Hindi naman kasi pwedeng solo lang ako kasi ang hirap-hirap naman, cesarean ako. Minsan kumikirot din yung tahi ko kaya talagang nag-iingat din ako kahit papano. Hindi pa naman ganun kalakihan ang aking anak. Kaya talagang kapag may mga bubuhatin, nagpapatulong talaga ako sa kanya. Kasi minsan pinilit ko talagang magbuhat ng mabigat. Ay Diyos ko te, ang sakit sa balakang at masakit sa bandang ano tiyan ko. Kaya talagang ingat-ingat lang talaga. Huwag din natin masyadong, um, abusuin ang ating mga katawan dahil kapag tayo naman ay nagkasakit, kulang pa yung ating kinikita sa pagdidiskar-diskarte. Kaya kailangan kontrolin din natin. Pag pagod, magpahinga tayo. At pag hindi kaya, huwag natin tanggapin. Ganun lang. Huwag tayong magpanggap na kaya natin lahat. Kasi hindi naman talaga lahat ay kaya natin. Alam naman natin sa sarili yan kung kakayanin natin o hindi. Kaya, pag hindi kaya, tigil, charis. <laughs> Inabot din kami dyan mga kainday ko ng apat na oras sa paglilinis. Nag-umpisa kasi kami dyan mga one, um, P M na. So magpo-four na kami dyan bandang matatapos at bigla ngang umulan dyan kanina mga kainday ko. Kaya yun nga, nakita nyo naman sa upload kong reels ay naligo na kami sa ulan. At saktong-sakto naman kasi nga naglinis din kami talaga ng kanal at ang dami namang burak, dumi. At talagang buti na lang bilang umulan naligo kami. Pero medyo napasama nga yata sa katawan namin kasi bigla kaming nilagnat at nilamig dahil pagod yung katawan namin at hindi man lang kami nakapagpahinga, naligo na kami agad sa ulan. O diba? Akala ko pa naman, um, kakayanin namin. So kanina nga talaga nakadalawang Biogesic din ako ng inom kasi nilalagnat talaga ako. Grabe, sobra na to ito sa pagod. Pero carry lang kasi kaya ko naman. Alam ko naman sa sarili ko na hindi naman to malala. Kailangan lang ng tulog, inom ng gamot. Tapos, Laban ulit, raket ulit bukas, ganon. <laughs> Kaya kayong mga nanay na alam nyo naman kahit papaano ay makakatulong sa inyo yung isang bagay na ipapagawa sa inyo, magkakapera kayo, huwag niyong tanggihan. Ah, patusin nyo, gawin nyo kasi para din sa atin yan, para sa pang-ulam-ulam, pambiling bigas, o kaya kahit pam-, pa-, papaano pambiling merienda, di ba? Medyo mahaba nga mga kainday ko tong video na kas-, video to kasi nga halos umaabot talaga to ng fifteen minutes. Balak ko nga sanang pagdalawahin kaso mahirap, nahirapan na din ako mag-edit, tsaka mamaya maghang na tong aking cellphone. Kaya tinapos ko na lang talaga siya at para ma-upload ko na rin sa aking long video kasi sayang naman, di ba? Habang naggagawa-gawa tayo, kahit papaano nakakagawa na rin tayo ng long video at nang magkaroon naman ng ads na pwede natin pagkakitaan. Kaya kayo mga kainday ko, kayo mga content creator, kung ano man yung ginagawa nyo, mag-video lang kayo, tapos edit nyo, lagyan nyo ng voice over. O kahit papaano, hindi na tayo may stress kung ano yung i-content natin sa araw-araw. Basta kung ano lang yung ginagawa natin, pwede na natin yung gawing content araw-araw. Basta nag-e-enjoy tayo sa ginagawa natin, tuloy lang. Naniniwala kasi ako na walang instant. At naniniwala din ako na siguro balang araw magbubunga din yung pagsisipag ko sa pagiging isang content creator. Kaya hinding-hindi po talaga ako susuko mga kainday ko. Kaya dapat kayo din, kung ano yung mga nasimulan nyo at nakapag-umpisa na kayo, huwag kayong tumigil. At kung ano man yung mga sinasabi ng mga tao sa paligid nyo na sa tingin nyo ay hindi nakakatulong sa inyo, huwag nyong pakinggan, huwag nyong intindihin at ipasok nyo sa isang tenga, ilabas nyo sa kabilang tenga. Kasi ganun lang naman yun eh. Ang mga tao kapag nag-uumpisa ka pa lang, hindi hindi ka talaga nila susuportahan. Makikita lang nila kapag nag-i-improve na, nakikita na nila yung resulta, tsaka lang sila matutuwa sa'yo at susuporta sa'yo. Kaya normal lang yan, tuloy-tuloy lang sa kung ano yung gusto natin para sa pamilya natin. Lahat naman ng mga nangangarap ay talagang para sa pamilya natin. Wala namang nangangarap na para sa kapitbahay tsaka sa, sa ibang tao, di ba? Kaya kailangan go-go lang tayo at gawin nating inspirasyon yung mga hirap na pinagdaanan natin. Kaya ako talaga mga kaiday ko, hindi talaga ako nag-iinarte kahit anong ipagawa sa akin ng mga um, tao. Basta yung sa marangal na paraan lang, paglilinis, paglalaba. Alam niyo ba yung paglalaba na yan, isingit ko lang, yung habang nagbabantay ako ng lutuhan doon sa may Fortune one, doon kasi yung bahay ni Boss Ed, yung dati kong amo sa pagluluto. Every Saturday kasi, half day lang yung pasok ko sa lutuhan kasi si Boss Ed na yung nag, ano, nagbabantay doon sa may lotto outlet. So, ang ginagawa ko mga kainday ko, nag-e-extra ako ng laba doon sa bahay nila. Kaya from one P M ng hapon hanggang eight P M naglalaba ako doon sa kabilang bahay nila. At yun kahit papano ay kumikita ako ng five hundred. O diba, kumita ako ng three hundred sa may Half day sa lutuhan. Tapos, meron pa akong five hundred. Saan mo kikitain yan? Although, hindi madali, nakakapagod kasi merong mga hinahand wash. Pero, carry lang kasi ang sarap kaya yung kumikita ka sa, um, sa paraan na pinaghihirapan mo. Hindi yung kumikita ka dahil meron kang mga nilolokong tao o kaya nak- ku- kumita ka lang dahil sa, um, basta lang nag-ano lang kayo, nagpalista lang kayo kung saan-saan, ganon, charis. <laughs> Wala akong pinaparinggan pero kung tamaan kayo, carry lang. Medyo malapit na nga kaming matapos dyan mga kainday ko kasi nailigpit na namin sa may sako yung mga basura at nadala na rin namin doon sa kabilang bakanting lote yung mga dahon at mga puno na aming mga pinutol. Kaya medyo nakakaramdam na kami dyan ng kasaganaan. Charis, kasaganaan. <laughs> Medyo nakakaramdam na kami na makakapagpahinga na kami pagkatapos namin magligpit. Pero bago dyan mga kainday ko, yung nakikita nyo na yun na pwesto na pinagwawalisan ko, meron pa yan sa may dulo. Pumunta pa kami doon sa may kanal para tanggalin yung mga dumi at talagang pinutol na rin namin yung mga puno doon sa harapan ng aming kapitbahay. Kasi ang sarap naman kasi yung naglinis ka na, lahatin mo na, hindi yung nilinis mo lang yung kabilang part pero sa kabilang part madumi. Masarap pa kasi yung pag nilinis mo lahat-lahat na. Tsaka masarap yung naglilinis na walang nangingialam, walang nagmamando kung ano yung ginagawa mo at yung pinagbabawalan kung ano yung mga puputulin nyo. Ang sarap kaya ng gano'n, yung talagang game na game lang, putol kung putol, tapon kung tapon, ganon. Tsaka yung wala yung utos ng utos na akala mo bisor, charis. <laughs> At ayan nga mga kainday ko, dumaan na si Boss Ricky, eh, di ba? Si Don Ricky. Thank you sa binigay mong ulam. Kahit papaano ay meron kaming ulam sa hapunan ni Joe. O di ba? Alam mo, malaking bagay din talaga yung marunong kang makisama at marunong kang makipagkapwa-tao kasi talaga nagkakaroon ka ng blessing, binibigyan kayo ng mga tao. At very, very proud po talaga ako noon mga kainday ko. Hindi po ako nahihiya dahil pagkain yun, blessing yun, at malaking bagay. Dahil hindi na namin kailangan bumili ng ulam namin sa hapunan. O diba, malaking bagay, malaking tulong yun at malaking katipiran. Kaya kayo mga kainday ko, huwag niyo isipin, huwag niyo, huwag na huwag niyo isipin kung ano yung sasabihin sa inyo ng mga tao kasi hindi naman yan makakatulong sa atin. At mas lalo lang tayong mahihiya kung ano yung mga gagawin natin. Tsaka hindi naman tayo mayaman te para mag-inarte, di ba? Kapag merong nagbigay, tanggap lang ng tanggap. Pero mas alam ko naman na masarap pa rin yung nagbibigay. Pero sa sitwasyon kasi namin mga kainday ko, kahit papano ay talagang hindi pa namin kayang magbigay. Pero kapag meron naman mga humihingi, humihinging tulong sa amin, ay nag-aabot naman kami. Hindi lang talaga namin masyadong ine-expose. Charis! <laughs> Ayun lang mga kainday ko, medyo matatapos na tong aking long video na to. Basta nagpapasalamat ako sa mga tao na nagmamahal sa amin dito sa aming lugar. Sa mga tao na sinusuportahan kami sa kung ano yung mga ginagawa namin at hindi kami hinuhusgahan. Sa mga taong very proud sa amin kasi daw masipag kami at hindi kami maaarte. At sa mga taong palaging nakikita yung kabutihan namin, hindi yung mga negative ang nakikita sa amin. Kaya thank you, thank you po talaga sa inyo. At sana pagpalain pa kayo at more blessings sa inyo para meron kayong ma-share sa mga higit na nangangailangan. At sa mga tao naman na taas ang kilay sa amin, okay lang yan kasi pag yan naman nahanginan ay hindi nyo na yan kayang ibaba. Charis! <laughs> Talagang may pagganon pa ang inyong Inday Maria. Hindi, sa totoo lang, wala naman talaga akong pakialam kahit ano yung isipin ninyo sa amin. Yung sasabihin nyo, akala nyo mga hindi nagtatrabaho ang mga asawa at kung nag-, nagsusumikap, gano'n na lang. Ay te, ganun talaga dahil hindi mura ang bilihin ngayon. Sobrang mahal ng bilihin. Kaya hanggat maaari, meron namang paraan na makakatulong kami sa aming mga asawa, ay bakit hindi namin gagawin, di ba? At kung kayo naman ay sanay na lang na maghintay ng sahod na inyong mga asawa, kayo na lang yun, huwag nyo na kami idamay at huwag nyo na kami husgahan. Huwag nyo na kaming kung ano-ano iniisip at kung ano-ano chismis ang inaakyat nyo sa taas. Kasi sa totoo lang, kami maayos naman kami kapag maayos din kami pinakisamahan. Pero syempre, hindi naman kami magpapatalo pag talagang, um, inaaway-away nyo kami. Kailangan din namin lumaban. Sa panahon ngayon, kailangan maging palaban din tayo kasi pag masyado tayong mabait, palagi na lang tayong aapihin ng mga taong hindi naman karapat-dapat at kaapi-api din naman ang mga sitwasyon sa buhay, di ba? Kaya kailangan go lang tayo, focus sa goal at magpatuloy palagi.
Salamat sa mga nanood hanggang dulo. God bless!